Ayun, good morning, good morning, good morning, good morning mga kababayan. Luzon Visayas at Mindanao. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jazz Vlog. At muli na naman tayo magsasama-sama ngayong araw. Araw ng miyerkules mga kababayan. Mayo 28 at uh, magbibigay lang tayo ng reaksyon konting reaksyon lang eto po kasing naging uh, pahayag ni congressman oh sorry senator Rodante Marcoleta sa episode ng Saganang Mamamayan kahapon eh matindi po yung kanyang mga birada mga kababayan Apo, at ayun uh, po ang bibigyan natin ng reaksyon. Mantakin mong ang utang pala ng ating bansang Pilipinas, doon ko lang nalaman, ino sinabi niya, ay 16 trillion. Napakalaki. At dito po mga kababayan ay medyo pinirah medyo kinidag sa Ilocano eh, kinidag, ginanun eh. Eh, yung tungkol po dito sa pagbalasa ng mga cabinet members ng ating Pangulo, mga kababayan. Eh, gusto kong ishare po sa inyo yung video, mga kababayan. Panoorin natin to at uh, titignan natin kung ano yung mga matitinding berada rito ni Senator Marcoleta at tiyak po ay magugulat at magugulantang po kayo mga kababayan. Sa mga bago po sa ating channel, bago natin panoorin yung video, paki-like and subscribe naman po at uh, paki-share na rin. Kung kayo po ay bago pa lang sa ating channel at uh, kung kayo naman po ay dati na, eh salamat po sa inyo lahat. At ako'y bumabati po muna lahat ng mga subscriber at mga kababayan natin nakatutok sa ating programang Jazz Vlog. Saman po kayo naroroon ay pakitanggap nyo po yung aming mainit na pagbati. Hindi na natin patatagalin to. Ito po yung video at panoorin natin ng sabay-sabay. Marami pang papalitan ang ano, ang uh, pangulo din. Mukhang marami ko. Pero ang ang tatlo nila kapila hindi pa po na re eh. kasi although nag-file sila ng uh, ang tagdan uh, courtesy resignation gaya halimbawa nung uh, sino nga ba yung ano, yung tatlo na bagong cabinet secretary yung Vince Dizon, DOTR Uh, plus dalawa pa na bagong pinaltan ko ngayon. Hindi pa na confirm. Na Hindi pa po. Si pagresign na Sangayon sa ngayon sa to. Tawag ng pangulo na magbitiw kayong lahat. Yun na nga po, yung mass resignation. bakit kaya? Ano kaya ang dahilan kung bakit uh, pinagbitiw lahat, Jen? Ah, uh, well, ako kong ang assessment ko, eh siguro, batay din sa panayam sa kanya kasi parang yun na nag-trigger ng maraming bagay. Ano ba yung panayam sa kanya? Yung sa podcast yun, Kong. Eh, ano? Sa podcast, tinanong siya na ano ang kanyang uh, impression doon sa katatapos na midterm elections at mukhang doon ata ay na-realize ng Pangulo, ba, mukhang kinakailangan maraming cabinet secretary ang dapat ay mapaltan na? Kung yung kanyang first family. Bakit? May kaugnayan ba yung resulta ng election dyan? Doon sa dapat ay mapalitan lahat yung kanyang gabinete? Again, kung ang pagbabatayan ko lang doon sa kanyang statement ha, kasi mukhang marami daw cabinet secretary ang hindi nag-perform ng maganda, kaya ang naging epekto ay doon sa mga kandidato ng administrasyon. Kung ganun daw po ang kanilang naging assessment. O di alimbawa... Hmm underperformance siguro din. Ayan, tama po kayo. Oo, ayun, kung pag re mo, dahil ang katwiran dyan, eh, hindi nakapagsilbi ng mahusay. Oh, tama, hindi yan naabot yung expectation. So, so po, eh, oh. bakit inalis mo dun sa isang opisina, nilagay mo doon sa isa? Ah, o, di pareho rin yun. Para, oh nga, kasi may ano na-reshuffle, eh, no? Ano naman ang uh, guarantee mo na inalis mo rito sa isa, pagkatapos dun uh -huh. mo nilagay, doon magpe-perform siya ng mas mahusay? Eh baka naman ho, ganoon lang maging epekto kong do sa mga taong napaltan at saka ipinalit. hindi nga, yung tao oh. eh, naghihintay. Oh, oh, oh. Pagka ikaw ay nag-announce ng mass resignation, ang tao naghihintay. Ba, mo kaya tang may seryosong nga nito ha. Ah. Oh. Di ba? Tama ho. Oh. Ngayon, pinalitan mo. Pagkatapos nilagay mo lang doon sa isa. Oh, oh. Eh, de, parang aso pinalitan mo lang ng... <laughs> <laughs> ng collar. Oh, oh. Walang na sa paghalimbawa dyan, ano? <laughs> opo, palagi naman ginagamit yun, eh. Opo. Oh. Kung underperformance, palitan mo. Yan ah, lang alam ko, eh. Oh. Oh. Anong gagawin mo sa isang uh, opisyal na hindi nakaganap sang ayon doon sa inaasahan mo sa kanya? Opo. Oh. may, may karapatan ka naman magpalit. Oo, oh. siyempre. Nasa Wala kanya... na bang iba na may papalit? Ay, ang pakarami ho. Napakaraming pakarami oh. magagaling na tao sa Pilipinas. Kaya nga. Sen. Oh. oh eh, bakit, uh, bakit parang rigodon? Ah. Kaya may tawag doon sa pagkakuan eh, yung musical dance chair. oh, oh, O oh. chair dance. Ah. Parang uh, trip to Jerusalem. <laughs> Nakita ko Hindi eh, ganun ang inaasahan ng tao pag sinabi mong underperforming secretaries. Opo. Oh, Palitan mo ang inaasahan mo na gagawa ng masigit. Ah, na mag, mas magandang trabaho. Doon sa inaasahan ng mga tao. Ah. Di ba? May napalta naman doon, Sen, eh. Yung DNR, Yulo Loisaga. Ang, ang ipinansi... bagal naman ang sinasabi natin oh. kung ikaw ay nabahala sa oh, ang tao ay nakita nila na, teka muna, oh. kailangan gumawa tayo ng aksyon. Parang ganun eh. Eh di kinakailangan na kailangan na eh, mabilis, decisive dapat ang aksyon mo. Hindi yung uh, nagalis ka ng dalawa, tatlo, pagkatapos nahinto ulit. pagkatapos tinitingnan mo kung saan mag... Hinalis mo yung isa, dinala mo Pero oh. oh. kung nakakita, Tatlo eh. Opo, mga ilan lang. Pero kasi naman ko nagpunta sa Malaysia ang Pangulo, baka naman ho kaya hindi na ituloy yung e pagpapalit-palit. Sino nga yung nag-evaluate? Sino nga yung nag-assess na si ganito ay underperforming? Opo. Hindi pa karapat dapat malinawan natin, matanong natin saan siya hindi nag-perform? gaano ang hindi niya nagawa? Ano ba yung expectation natin? Uh... Hindi yung parang tatanggalin mo lang. Opo. Para may masabi yung tao na seryoso ka. Oo. Eh, yun, yun, ang inaasahan ng tao. Kasi. Ang isang halimbawa ko, ang man nagsabi si ES uh, Middle, ano, Executive Secretary Lucas Bersamin, sabi niya, itong si Yulo, anya, mas makang uh, mataas ang performance niya sa pag-abroad. Mas madalas daw sa iba yung dagat, kaya pinalitan nila at uh, inalis sa pagiging D.N.R. Secretary. Oo, eh. Paano oh. mo naman ikakatwiran doon sa isa? Yung isa naman, ba't mo inalis dito? Opo. Ba't mo nilagay doon? Paano mo nalaman na pagkakaalis niya dito, dito naman ay gaganda ang kanyang performance? Eh, kasi kung ang pag-uusapan natin yung housing, tapos di ba may proyekto yung Pasig River Rehabilitation? Bukang oh, maganda na. naman yung Pasig <laughs> Napaganda nila pa po. -paano, eh? oh. pa Paano mo nga patutunayan sa akin, nang pagkakaalis mo oh. <coughs> dito sa ganitong departamento, doon naman ay makakaasa ko na talagang gagawin niya ang kanyang makakaya. Para tugunan ang inaasahan ng tao sa kanya. Pa Paano? Wala nga ang evaluation ng bawat isa. Eh. Bigla oh. mo na lang pinag-resign eh. Para sa ganunang tao, nakikita niya yung kaseryosohan ng lahat ng gagawin mo. Ah, bagay. Diba? No? Halimbawa, yung sa Department of Energy, Kung, di ba, yung paenglutilya mula sa DOE, hindi nila sa DNR, ang ipinalit ngayon, dating Congresswoman Sharon Garin, ano ang hindi, ano naging basihan? Hindi, ipinalit yan, parang OIC lang yun. Ah, bagay, tama kayo, OIC po nakalagay. O, o. Ba bakit ba yung o. Department of uh, Energy? Oo. Ay napakasimpleng departamento ba noon? Aba, hindi ho ko napakalaki... mo sa isang OI sila? Napakalaki ng trabaho sa Pilipinas Kaya yan na, pong. parang uh -huh. nakikita ko, wala Sen. namang kahandaan talaga eh. Parang inannounce mo lang na ganito. Ang Ina inaasahan ng tao, Opo. talagang distinguido mo lahat. Uh -huh. o, ito hindi nakaganap sa tungkulin kasi ganito. Uh -huh. Ito naging pamantayan ko. Uh -huh. ah, hindi kanya nakatupad sa inaasahan ko. Ah, ganun. Papalitan ko ng ganito. Ba't ganun yan? Ah, ang inabangan ng marami, ano ba ang magiging estado? Kasi wala pang ah, Di, alam ba, DOJ. Kasi titignan mo yung, yung kabuuan kasi ng uh, pamamahala mo sa gobyerno, di ba? Opo. Kung tawagin namin sa UPN, Jen, ito yung public administration. Ah, sa UPN, si Pag. hindi eh, ko naman sinasabi ito. Nang dahil lamang sa aking haka, -haka alam mo naman, eh, pinag aralan ko naman. Opo, may batayan naman kayo dyan, ko. Diba? Asen, opo. Oh. Pa, paano ang gagawin mo? Hindi mo man lang isinabmit, talimbawa yung report. Talaga nagkulang tayo sa ganitong departamento. Oo. Kaya tumagilid tayo dahil dito, eh. di ba? Talimbawa, magkano na ba yung utang natin ngayon, Jen? Nako! Bakit nagka-utang-utang tayo ngayon? Parang 16 trillion na yata. At mukhang lalaki Bakit para mo. Bakit ngayon dun sa economic managers mo, wala ka man lang tinanggal kahit isa? Parang kinabukasan na retail lahat sila. O eh, yun na tayo, oh. gusto ng business community. Sino, sino ba? Sino oh. ba talaga ang pinakikinggan mo? Business community lang? Paano yung lipunan sa kanyang kabuungan? Oh, oh. Akala ko ba nagsalita na sila? Sa katatapos na halalan, no? Tama kayo. Ang mo eh, kaya nagkagani-ganito tayo, eh. Sa katatapos ng nahalalan nga. Nakalala natin, eh, 12-0 tayo, eh. Ano, <laughs> kamuntik na tayo, eh, kang ganito. Oo, oo. Ganun pala, eh, kung inaakala. Naku? <laughs> oo. Uh -huh. Hindi, ah, uh, baka naman, ho, uh, pagbalik ng Pangulo Sen ay uh, doon na natin makikita kung sino-sino talagang alis. Pero well, ma tama po yung binanggit Ang nyo. Ang tinatanong ko sa oh. iyo, Jim, oh. mo ako ng report, yung evaluation report ng lahat ng membro ng gabinete mo para malaman ko sino-sino ay nagkulang. Diba? Ah. Para makang... sa ganon alam ng tao. Ah, kaya oh. pala pinalitan si ganito. Mm -hmm. Ang sama ng kanyang ano, performance. performance. Ang record talagang wala oh. eh. Di ba? Mukhang... Saan mo ibinatay yung pagtanggal mo sa kanya at paano mo nalaman nung tanggalin mo, ah, doon siya karapat-dapat? Aha. Uh -huh. Mukhang Ay, diba, ano yan kung... ng pangalan eh. Paano mo nalaman mm -hmm. na mula doon sa kanyang... <laughs> mula, sa, mula sa kanyang dating posisyon oh. na nilagay mo sa bago. Oh. Paano mo nalaman na doon siya magtatagumpay? Yan ang tinatanong ko eh. Oo oh, nga, no? Hindi naman kung inisip mo lang. Parang ang nangyayari. Ah, teka muna, parang... Uh, dahil ilagay muna natin. parang ayoko yung tentative na gano'n eh. Ayoko yung... Uh, Dapat disarsive, no? Parang trial and error oh, error eh. oh, oh, Basta tang gusto ko. Kung ako ha? Oo, oh, oo. Oh. Akin na yung mga report. Asan ba yung ganito? oh. oh. Dito ito. Dito. Tanggalin mo, mo, Ito, ayoko na ito. Ayan. Kasi kung underperformance ang problema, lalo na kung corruption ang problema. Ayan, sa papuyan. Dalawa naman yan eh. Oo. Uh Ay Either talagang hindi ka hindi sa tungkulin mo, uh Nakita o kanang ka ng katiwalian. Ayan. O, sabay. Uh -huh. O, nasan, nasan, ang puwang para ikaw ilagay ko pa doon sa isa? Patama. Underperforming ka eh. Uh -huh. O kaya may issue ka ng corruption. Pagkalagi ko ba doon sa isang posisyon, hindi ka na mangungura? <laughs> Ito inahanap ng tao. Uh -huh. Kaya, seryoso tayo, Jen. Hindi, uh... Pero mukong ang pagbabatayan, Sen, ang hinahanap niyo po ay talagang performance, mukhang ako personal, masasabi ko, wala noon. Mukhang ang naging batayan lang dito ngayon eh, bakit ko in-announce yung, ano, yung wholesale reset uh -huh. bureaucracy? Kasi i-re-reset. mag oh. ano kayo, mag oh. uh, sumiti kayo lahat ng ano, ng... Uh, courtesy resignation. Uh, oo. Oh. Oh. Pagkatapos eh, wala namang, wala namang malinaw eh. Hindi, para lang siguro kung baka, ma, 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 mapapumiglas ma, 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 lang ba yung mga cabinet secretary? Ba, teka lang, oo oh, nga pala, no? kailangan ko nga pala mag-perform. Oo, mag nasaan yung momentum? Eh, oh. me eh, medyo, medyo umano yung taong gano'n. O, oh, tingnan nga natin. Eh, wala eh. Oo. Oh. Di ba? Wala eh. Mm -hmm. Sayang. Sayang naman. Ba? Na ba? Hindi kaya, no? Baka naman, uh, to me, tempo lang, Sen. Walang tempoan din din. Ang, <laughs> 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 ang pinag-uusapan dito oh. ay pamamahala oh. ng isang bansa. Ng isang oh, bansa. Tempo, tempo. Hindi uh -huh. pwede yan. Ka ikaw ang kumuha niyan. Alter ego mo lahat yan, Jen. Oo. Uh -huh. Yan ang problema. Ganito eh. Baka mamaya yung Malay mo yung isa. Hindi ko alam, ha? Pwede niya sabihin. Oo. Tinanggal ako rito. Dinala ako doon. Eh, alam naman ako na ako ang ano sa kanila, eh. Da, alam oh. sila sinabi ko ano talaga ano Ano ba talagang gagawin ko? Anong pamantayan? Ano bang standard na susundan ko ba rito? Oo. Oh, oh. Kaya tapos, nung hindi niyo ko kinakitaan ng uh, performance sa sangayon sa inahanap niyo sa akin, patanggalan niyo akong bigla. Alam oh. naman ako na ang pahiwating sa inyo. Anong gusto kung anong dapat gawin. Di ba? Uh -huh. Kaya gusto ko yung record ng bawat isa para maging public. Para sa ganon hatulan natin silang lahat. Uh -huh. Ngayon, pag nahatulan mo ngayon, oh, eh, ba't mo nilagay doon? Akala ko ba ganito yun? Uh -huh. Lahat tayo magbantayan. Um, well, di diba? kung yan ang hinahanap nyo, Sen, ako na magkasabi. Ako mukhang... lang ba naghahanap nito? Ang taong bayan, eh, sila nang nagsabi. Teka muna, uh -huh. nahalata tayo ah. Mukhang wala niyan. Kaya nga tayo mag -re reset ngayon eh. I-reset. kung uh -huh. uh -huh. Kumbaga sa computer, delete. Opo. Di ba? Dinilit mo na eh. Bakit eh, binalik mo na naman? Eh, yun ang mabigat na hahanapin at magiging sukatan ngayon ng nawala taong nga bayan. Nawala nga seriousness ng ano. Nawala nga eh. Oo. Oh. oh, Ang buong akala ng tao, ah, yan na yan. O oh, wala rin. Oo. Oh. Oh, di ba? Pagkatapos, ang sinasabi nila ngayon eh, 284 uh, congressmen ay nako yan na naman yan na naman Political. super majority ano daw po ngayon sa kamara de representante ang uh, nangyayari nagkakaisa uh, na raw sila nagsasanib-sanib puwersa para mapanatili sa posisyon oh eh wala man lang bang nagsabi bakit naman oo bakit naman kagad naman nagpahayag ng pagsuporta naman ang bawat isa sa kanila wala daw pong pakinabang yon Sen. Wala. Ha? Wala. Nagkasundu-sundulan daw sila. Naniwala ka naman doon. Ayun. Kung, kung ako'y naniwala, ay doon do sila nagkamali. Tanungin mo ako. Eh kayo po, naniwala <laughs> ba kayo doon? Hindi. <laughs> <laughs> eh bakit naman? Kayo paano na? Oo. Oh, oh, oh. Eh yung nga impeachment na ito eh, di ba? Ayan. Sino ba may kasalanan? Oo. Uh -huh. na natin sabihin, o sinasabi, underperforming, eh, corrupt siguro or whatever. Uh -huh. Hindi eh ang tao, naghalit, eh, di ba? Ayoko opo naman. Dinaan nila sa balota ang galit nila silang eh. ganong nakuha ang uh, boto sa Mindanao? Sino may kasalanan? Ay eh sila. Kanino mo ma-attribute yung kanilang mm. uh, kapalpakan? Oo. Uh doon siya ginawang dalawang aksyon eh, di ba? Ayan. Inimpits nila yung Vice President na taga Mindanao. Oh, pinakulong nila yung dating eh, President. Hindi pa sila tumigil eh. doon. Mm. bigla na lang nilang hinuli. Uh At pagkatapos itinapon sa kabilang daigdig. Ayan, oo. Uh oh. Hindi, kabila nung daigdig. Kay... <laughs> no. Nagalit ang tao, bakit ta sasabihin mo, ah, yung performance natin, ang, hindi, alam naman nila eh. Uh -oh. Sinong may kagagawa ng impeachment? Well, ang, uh oh. Ito, ang i-quote ko dyan, ang sinabi ni Congressman Toby Chanko, Sen. Oo, oh, bakit? Hindi mo pa niniwalaan yung sinabi yun niya? Yun ang Baga, sinasabi niya. Bakit magsasalita ba siya ng kasinungalingan? Ay, yun nga sinasabi. Totoo na nga ito sinasabi ano ko. Ano sinabi eh? niya? Eh, sabi niya, huwag niyo nang ituloy yan. Hindi makakatulong sa atin yan. Eh. O, kasi nga, siya yung manager hmm. eh. Siya yung uh, campaign... Campaign manager, ng, ng alyansa. Tama kayo. Ang, ina, ang, ang kanyang palaging iniisip kung paano niyo may papanalo lahat Oo. ng mga senador ng administrasyon. Oo. Sa balikat niya ay nakadag nakapasan <laughs> oh yung obligasyon na Oo, yun. O pagkatapos nga naman, gagawa ka ng isang aksyon na ikatatagilid lahat ng kandidatong kanyang inaalagaan. Eh bakit naman hindi siya magkukomplain? Oo. Di ba? Oo. Ang sabi niya, eh sinabi ko na nga huwag niyong gagawin yan eh. Sino yung gumawa? Ayun. Oh. Tinuloy pa rin nga niya. Tinuloy, tinuloy pa rin nga. Oh. Eh. Oh. Oh, eh, kasi nga naman doon, kaya tinuloy ko. May mga pangako naman pala. At ngayon, uh -huh. hinahanap ngayon? yung pangako. Wala daw ma-release. O, uh, di ba? Inangako na nga. Uh, sino ngayon ang may kagagawa nun? Uh -huh. Kung bakit nagkaganyan? Pagkatapos, ha ang ginawang katwiran, uh -huh. underperforming yung mga cabinet secretaries. Uh -huh. Kaya di ko masisisi. Baka may sama ng loob din naman yung uh, pinagtatanggal. Na parang, ang sakit niya na. Ah. Ah, tama ka inalis mo ko dito, inalig, ang perception ng tao na parang ako, hindi ko talaga naganap yung aking... Yung, yung aking trabaho. No? Pero hindi naman yun ang issue, di ba? Oo. Wala nga... Wala nga ng record eh. Wala, wala, talaga. Mag-iisip na lang Pag talaga ang tao bigla ka nalang, uh, magtatawag ng courtesy resignation, oo uh -huh. wala naman ka ang um, pinagbatayan kung paano mo ko susukatin, saan mo ko dadalhin, uh -huh. kung ako'y itatalaga mo po, hindi. Oo. Uh -huh. Pwede ba 'yun? Eh naging nang naging sukatan eh, lang talaga. Kahit naman sa alam mo, kahit naman sa isang maliit na opisina din. Opo. Ano, magpo-promote ka o magtatanggal ka. May batayan eh. Ay, siyempre. Kasi tinanggal mo yung tao, regular. Oo. Pupunta sa sa ano eh. NLRC, maglareklamo yan. Kakasuhan kayo, ba't <laughs> mo tinanggal? Kakasuhan ka niyan eh. Oo. Sa so, mo na lang ako tatanggalin, eh? wala naman akong kasalanan. Oo. Maliit na kumpanya lang ang pinag-uusapan. Di ba? Uh, hindi, siguro naman dito eh, sa pleasure po ng Pangulo ang Alam kanilang ko performance. ko yun, pero kahit ko, na gano'n, mga taong pinagtiwalaan mo naman ito eh. Oo. Meron naman silang imahe at reputasyon na kinakailangan protection na. Eh. Mm -hmm. Basta mo na lang ba itatapo ng ganoon walang, walang batayan? Uh, Siyempre meron. Kahit po. saan. Uh -huh. Sabi niya, under performance is no longer business as usual. The Oo. people have spoken. Oh, di ba? Tama po. Oh, yun pala eh. Ba't hindi mo bigyan ng, ano, ng karampatang action yan? Ah. Uh, yan ngayon ang... Uh, Tapos magtatawag ka ng reconciliation. Yan pa nga, Sen, ang uh, naging resulta kasi para bang ipinakikita niyang seryoso ako sa aking ini-offer na reconciliation, nakita niyo na anya, mayroon akong ginawang mga pagbabago sa aking administrasyon. Yun po kung ang parang sa tingin ko lang ha sa abot ng aking pananaw ay yun ang gusto niyang ipinta yung reconciliation mo ba, oh. basta mo na lang mang-yo-offer ganun Aba hindi naman kong hindi po sen oh Nung ikaw ay nililigawan nung pa ng asawa mo din Oo oh. girlfriend mo pa lang Oo oh. may pagkakataon bang medyo Nagaway kayo, binrek kanya lang ba? Oo, 'yon. Oo. Away, 'di ba? Oo. Oh, oh. Ngayon, kung ikaw naman ay gusto mong makipagkasundo, makipagreconcile. Oh. Oo, oh. No. kasi talaga naman 'yun ang gusto mong pakasalan. Ay, siyempre ho. Oh. Nangyayari lang palagi ikaw ang nagkakamali kasi, 'di ba? <laughs> Ngayon, paglapit mo sa kanya, sasabihin na, na, immune. <laughs> sasabihin mo ba sa kanya, ano pangalan ng asawa mo? Jubi. Uh, Jubi. Jubi. Oh. Bati na tayo. Ayan, oo. Oh. Ganun lang? Ay, hindi ho. Ay, siyempre, mag-o-offer ka ng hindi konsesyon. Ganun, hindi ganun ka. Gagawa mo. ka ng paraan oh. sa pamagitan ng pangangako siguro. Maring uh, baka pumirma ka pa ng kasulatan. Oo. Oh, oh, Para sa ganun ay... Ah, may... Tanggapin ka niya ng pabalik. Bumalik ano yung ka? pagtitiwala. Basta ka na oh. pa naman ng walang... Oh. Hindi ako naniniwala sa ganun na walang... Ewan ko lang, ha? Ah. Uh, so, di ba gusto nyo sabihin kasi kung sa, well, sa pamamahala naman ng gobyerno, pag-uusapan, Sen, eh baka eh, nagkamali kayo, nagkamali din naman kami. Kung baka magpatawaran na lang tayo, reconciliation na lang. Hindi kaya gano'n ang ibig sabihin? Kasi hindi mo rin naman masasabi na hindi rin ba kami kayo nagkamali. ba yung no yung reconciliation? Ang nabanggit na pangalan po sa pamilya Duterte. O so, eh, tama oh. lang naman. Kaya nga tayo nagkagulo-gulo. Kaya nga tayo nagkawatak-watak dahil nga... Mm do sa ginawang aksyon, laban sa kanila. Oo. Uh -huh. Ngayon, mag u ka ng reconciliation ngayon. Hindi ba tama lang naman na gumawa ka ng concession? Ah. Uh -huh. Halimbawa, meeting tayo, kinakailangan eh, pawiin na natin si, ano, uh -huh. yung dating Pangulo. Oo. Uh -huh. O, eh, hindi ko sinasabing yun ang gagawin. Oo. Uh -huh. O kaya, ah, uh -huh. uh, sabi mo kay ano, uh, kay speaker, uh, eh, wag nang ituloy yang ano. Yung impeachment. Ayun eh, yun ang oh. yun ang ano, halimbawa lang. Yun oh. yun ang halimbawa ng mga concession ah. na maaring i-consider nung kabila. parang ah, Para, para maliwala siya na oh, nga, no? ang ino-offer mong kamay ng uh, uh, pakikipagkasundo. pakikipagkasundo. So, eh baka maniwala siya oh. ano, na nagtututuo ka na. Yan ang siya naman. Julie. Jubi, ba? Jubi, Jubi. Opo. Jubi. Opo. Kaya kailangan makipagkasundo ka sa akin. Oo. Pwede ba yun? Huwag no, no ka na Hindi pagkikipagkasundo yung gano'n. Para Kaya no choice. mag-offer ka ng kondisyon. parang no choice ka. Makipagkasundo ka. Ngayon din. Para Parang gano'n. Ano? Eh, karaniwan yan. Nagdadala ka ng hope Hopya man lang, Hopya. Eh, man lang na maglubag man lang yung sagalit <laughs> sa galit niya sa'yo. Oo. yeah. Hopya ang tipas sa siguro. Sa dami ng kasalanan oh. na ginawa mo, wala ka man lang konsesyon na ipakikita uh -huh. para sa ganun makita niya na sa so, dinami-dami ng, uh, ng, ng ginawa mong kasalanan sa kanya, meron mm -mm. pang pagkakataon magbagong buhay ka. Ayun. Ipakita mo yun, yun ang dapat maramdaman niya. Uh -huh. Pag wala yun, wala. Eh mukhang ang nagparamdam ata, Sen, ay si Secretary John Vic Pero para maliit lang eh. Ang offer ni uh, Secretary John Bick, hindi, kailangan niyang uh, ipakikiusap ko sa ICC na payagang makapanumpa ang dating Pangulong Digong sa harapan ng ating uh, opisyalis ng pamahalaan doon. Oo, oh, eh ang problema, kagaya ng paghalimbawa. Uh, pag na ginagamit ko. Oho. Uh -huh. Eh hindi naman hope yang dinala mo eh, Jenny. Eh. Okay. May dalang-dala ka, bele ko ilang na mali. <laughs> Matigas pa. Lagyan mo naman ng... Expired is... pa. No? ibig na? ko sabihin, uh -huh. eh, ilagay mo naman dun sa kalagayan na pagmumulan yun ng uh, magandang... Uh, tawag doon? Uh -huh. Pagsisimula. Ayan, magandang na maaaring, simula. Na maaaring tanggapin niya. Mm -mm. Iyan, pinag-uusapan dito yung tanggapin niya, yung ino-offer mong kamay ng pakikipagkasundo. Aha. Di ba? Totoo. Hindi naman yung kakamayan mo lang ng ganyan. Yung sincerity ang hinahanap kasi ng tao. Kung minsan sa, yung know, sincerity kasi, kinapapalooban ng mga bagay na gagawin mo, yan. makita niya, maramdaman niya sa puso niya, mm -hmm. nagtututo ka. Hindi pwedeng sincerity lang, tapos hindi ka na magagawa ng aksyon. O, ba? Diba? lang. Yes, Pakasabihin ng tao, hindi, peki yan. Uh, pakitan tao lang yung sincerity hmm. na yan. Ganun ang magiging konklusyon ng taong bayan. Wala tayong box populist. Hindi, ito nga po yung tatanong natin. hindi uh, gusto niya, tanong natin kung uh, asan ay, ano uh, seryoso nga ba yung ini o na pakikipagkasundo? Di ba? O, oh, doon sa nakita nilang... So, paano uh, nga yung mo? Sa palagay mo? Yan. Sa palagay nyo, seryoso ba? Oh. Seryoso ba ang iniaalok na pakikipagkasundo sa pamilya Duterte? sa Nino, natin, Nino. Ng Pangulong Bongbong. <laughs> <laughs> Kung ang sagot niyo po ay opo, seryoso yan. Letter A. Kung ang sagot niya naman po ay eh, B, parang pakitang tao lang ah. B, hindi po. Okay mga kababayan, salamat po sa inyong pagtsitsaga. Napanood natin yung video mga kababayan. Napakatitindi po yung birada po ni Senator Marcoleta sa video ito. At kagulat-gulat naman po talaga. Eh, ito po ay pang uh, pangkiliti. Pangkiliti po sa administrasyon mga babayan. kababayan. Napakinggan natin at napanood po natin yung kanilang uh, pag-uusap ni Ate Je. Uh, at yung kanilang pag-uusap ni Kuya Jen sa, sa ganang Mamamayan News and Information. Eh kung kayo po ay uh, hindi pa po nakaka-like dyan at nakaka-subscribe mga kababayan, eh mangyaring paki po ang Net25 News and Information at paki-like na rin. paki yung kanilang Facebook page mga kababayan. Parehas po 'yan sa YouTube at saka sa Facebook, News of uh, Net25 News and Information. So mga kababayan, hindi na natin ba bibigyan ng marami pang mga reaksyon yung ating napanood sapagkat napakalinaw naman na at napakatitindi, hindi na natin kailangang ipaliwanag pa sapagkat alam ko naman po na nauunawaan nyo na po yung mga bagay-bagay na yan. Eh bueno, kami po ay uh, muli po bumabati po sa inyong lahat. Nang isang magandang araw at saan mang po kayong naroon Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan sa abroad, mga OFW po na nakatutok sa ating problema, magandang morning po at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.